<laughs>
Ala. Well, anyway, partner, you're talking about disqualifications.
Oo. Yeah, disqualification.
O, ano sabi ng COMELEC?
Eto nga, partner. Ah. Sabi ng COMELEC, COMELEC to suspend proclamation of BSKE bets with pending disqualification cases.
Oh. Ganon?
Ito ba yung mga ano to? Yung mga before pa yung campaign period, may mga nagsampa na ng disqualification?
Oo. Before the elections, partner.
Before the elections.
So, actually, marami kasing partner na ano, disqualifications.
Oo.
Pero, matapang ang sinabi ngayon ni COMELEC Chairman, to suspend proclamation, di ba, of BSKE bets with pending disqualification cases.
Oo. Mm.
Pero bakit hindi nila ito ginawa nung national elections?
Noon pa.
Partner. Okay to. 'Di ba? Kasi anong nangyayari dito, partner, pagka may proclamation na, especially sa national elections, sasabihin nila, wala na kaming jurisdiction dyan.
Mm. Mm. Mm.
'Di ba? Wala na kaming jurisdiction, tapos na po kasi na-proclaim na.
Mm.
So, ang mangyayari is parang doon na po sa ano, Electoral Tribunal kayo maghabol.
Mm.
'Di ba, partner?
Oo.
Ang sa akin lang, partner, sana hindi lang sa barangay. 'Di ba? Bakit, partner? Eh ito, pinag-usapan na natin to, partner. Alam naman nila yung mga grounds for disqualification, di ba?
Mm.
'Di ba? Okay, sige, wag na tayong lumayo, partner. Gusto ko lang tong ano, ma-mention.
Oo, sige partner.
Okay. May mga kandidato na talagang masasabing disqualified. Not for anything else, not because of vote buying, but because of the records, considered sila as disqualified ayon sa batas.
Mm. Mm.
Diba? So, halimbawa na lang, partner. Ito kasi ang pinaka ano eh. Sabi dito sa section 12, partner ha. A person may be disqualified from becoming a candidate and holding any office if he or she is declared by competent authority as insane or incompetent.
Mm. Mm.
Diba? And has been sentenced or, ito pa isang ground, has been sentenced by final judgment for subversion, insurrection, rebellion, or for any offense with a penalty of over 18 months, or for a crime involving moral turpitude.
Okay. Mhm. Okay.
Okay, partner. Alam naman natin na may mga, oh, disqualification to, partner.
Yan yung mga basehan, partner. Mm.
Very clear.
Oo.
Ibig sabihin kasi, di ba, Na-convict na siya. Na-sentence na siya by final judgment. Ibig sabihin may conviction.
Mm.
For a crime involving moral turpitude.
Moral turpitude.
Di ba?
Okay.
So in other words, ito, di mo na kailangan, kung tutusin, hindi mo na kailangan pakinggan yung both parties na through your own initiative, partner, get ka lang ng copy sa Supreme Court.
Mm. So, ibig sabihin, okay, kaso na convicted sa korte.
Convicted.
Oo.
Oo, convicted. Ibig sabihin, final.
Oo. Oo, final.
Hindi naka-appeal. Ibig sabihin, convicted na.
Oo.
Oh. So, halimbawa, partner, na-convict ang isang tao ng libel. Libel.
Mm.
Oh, marami sa kandidato, marami sa official natin na-convict ng libel.
Mm. Oo.
Libel. So, kung convicted ka ng libel, partner, may decision ang Supreme Court.
Mm. Oo.
Pag libel, it is a crime involving moral turpitude.
Mm. So, hindi ka po pwedeng humawak ng kahit anong posisyon, pwesto sa gobyerno. Isa yon sa mga...
Yes! Disqualified ka pa.
Oo. Oo. Mm, mm.
Disqualified ka pa. So may period dyan eh. If I'm not mistaken, 5 years from the time mo na-serve yung sentence.
Mm. Oo. Oo.
So after that, expired na. Pwede ka na tumakbo.
Okay.
After 5 years. Tama ba? 5 years. Okay. So, now, kapag ka alam mo, nasa dyaryo, ikaw being part of the COMELEC, di ba?
Mm.
Through your own initiative, may nag-file.
Mm.
Halimbawa, pinailan si A.
Mm.
Oy, ito, ano to, convicted to ng libel.
Mm.
Di ba? Convicted to ng libel. Nag-serve ng sentence noong 2019.
Mhm.
2019. So, tumakbo ng 2022, wala pa, hindi pa expire.
Wala pang 5 years.
Wala pang 5 years, partner.
Mm.
So, kung wala pang 5 years ito, hindi pa natapos yung period, ano ang pwede mong gawin being part of the COMELEC?
Mhm.
In-inform ka na eh.
Mhm.
Diba? Papatulugin mo ba yung kaso? O i-dismiss mo yung kaso?
Mm.
O ipoproclaim mo?
Mhm.
O partner, sa totoo lang, meron tayong official now na convicted ng libel, pero nakapasok.
Mhm. Okay. Mhm. Nakaupo sa pwesto.
Nakaupo. Diba? Hindi ba yon obligasyon ng COMELEC kasi you allowed people to vote for a disqualified candidate?
Mhm.
Samantalang alam nyo na. Diba? Kailangan nyo pa bang patagalin to kung binigyan na kayo ng information?
Mm.
Tapos kailangan nyo pa bang i-proclaim? And in fact, pwede mo to.
Mm.
Pwede to ma-verify.
Okay.
O convicted ba to?
Mm.
Diba? Kailangan pa bang i-hearing na matagal ito hanggang sa maubusan ng oras, hanggang sa ma-proclaim, partner?
Mm.
Tapos sasabihin nyo wala na kayong jurisdiction kasi pinroclaim nyo.
Mm.
Diba? So, tama ba yun?
Anong ibig sabihin ng COMELEC na wala silang jurisdiction dun sa desisyon ng korte?
Hindi, partner. Wala na silang jurisdiction. Kunyari, nag-file kay, halimbawa na, nag-file kay Senator Raffy Tulfo.
Oo. Oo. Okay.
Nag-file. Disqualification case. Oh, may convicted ka ng libel eh.
Oo. Oo. Dahil issue ng moral turpitude, that convicted sa libel.
Oo, involved mo. Kasi partner, hindi mo na ito makakaila because there's already a decision na Supreme Court din.
Okay. Mhm. Oo, oo.
Yung kaso ni Pichay.
Okay.
Consider in libel is a crime involving moral turpitude.
Mhm.
Okay? So, di mo na yung makakaila. You cannot erase that. You cannot, tawag ito, wala kang mali siya. Hindi ka pwede magsabi na, ay, hindi ko alam yan. Hindi pwede.
Mm.
Because there's already a ruling of the Supreme Court.
Okay.
Now, tinawag na yung attention mo. Itong taong to dapat hindi ito. Dapat ma-disqualify to. So, anong ginawa, partner? Bakit na-proclaim pa rin yung taong convicted ng libel?
Mm.
Tapos sasabihin nila ngayon, ay, hindi na namin pwedeng i-hearing ulit kasi na-proclaim na.
Mm.
So, hindi na sa amin ngayon ang jurisdiction.
Mhm.
Wala na kaming jurisdiction dyan. Diba? So, nagiging accomplice ba ang COMELEC na in a way maloko yung ibang tao na thinking na itong kandidato nito ay qualified when in fact, based sa law and based sa jurisprudence, hindi siya qualified. Di ba? Hindi ba tayo bumoboto ang naloko dito?
Mm. Mm.
So kaya ang tanong ko, bakit ngayon lang sila nagsasalita na ganito na they will suspend proclamation of BSKE bets with pending disqualification cases? Barangay lang ba yung kaya nyo? Pag national na at malakas sa tao, pikit mata ba?
Oo.
Tanong lang. Hindi ko naman sinasabing guilty ang COMELEC officials dito.
Mm.
Pero tinatanong ko lang, bakit ngayon lang kayo nagsalita ng ganito?
Oo.
Diba dapat noon pa sa national elections? Oh, tandaan mo partner. Dito, winarningan din niya ng vote buying.
Oo.
Tandaan natin, during the last elections, partner, dami nagsusulputan. Diba? Binavlog, partner.
Mm.
Kung paano nag-aabot ng pera, hindi pa nga to through GCash eh. Face to face, binibigay yung 500.
Sa labas ng governor's residence, tapos na ang rally pero may mga nanatili. Inabutan sila ng puting sobre na ng aming silipin naglalaman ng 500 pesos. Tinanong ko ang mga nakatanggap kung para saan ito pero hindi raw nila alam.
Oo.
With the polyeto. Diba? Natawag niyo ba yung attention nito?
Parang hindi, di ba?
Mhm.
Oh. Tapos di ba, sinabi rin mismo ni COMELEC chairman na itong vote buying, if I'm not mistaken, na-discuss na natin to. Mahirap patunayan.
Mahirap, oo.
Oh, paano to? Tapos nag-warning kayo ng vote buying dito for the barangay.
Mm. Oo.
Ito lang ba yung kaya? Yun lang yung sa akin, partner.
Oo.
Bakit before, sinabi nyo na mahirap patunayan? Pero ngayon, you're giving a warning against vote buying for the barangay and sangguniang kabataan elections.
Mm.
Diba? So, dapat to sa lahat. Hindi to dito na sa barangay.
Mm. Eh baka may ano na sila ngayon. May mga paraan na sila para oo, oo.
Matrace? Dati wala. Uy, ilang buwan lang naman yun. May 2022 lang yun eh.
Mhm.
2023 pa lang naman ngayon.
No. Kasi oo, kasi ang ano diyan ng COMELEC eh, ang katwiran ng COMELEC, which is tama nga naman.
Ang bilis naman ng progress nila. Dapat yun.
Kasi sa politika, napakahirap patunayan, partner, ang sinasabi nga nilang mga ginagawang mga anomalya eh. Kung talagang yung isang politiko, eh totoo nga talaga siya ang involved doon, di ba? Sa usapin ng vote buying.
Oo.
Kasi sabi nga talaga nila dito sa atin, eh napakadumi ng politika eh, di ba? Napakadumi. Okay? Ang iyong katunggali, ang iyong kalaban, eh gagawin yan lahat ng kanyang mga pupwedeng gawin. Yung kanyang mga iniisip na pupwedeng ikasisira, di ba, ng kanyang katunggali sa politika. Kaya nga sabi nga nako, yan ang ano din eh, ng katwiran ng COMELEC.
Naman, oo naman.
Kaya sabi nga nila, yun ang ano nila eh, sinasabi na mahirap patunayan sa vote buying kung talaga yung isang kandidato ay involved. Malay daw nila na yung pera na yon eh galing doon sa kalaban at ginamit lang yung pangalan ng kandidato para sirain.
Sa kalaban.
Di ba?
Madali yung matrace, partners.
Oo.
Unang-una.
Oo.
Unang-una, partner. Halimbawa, sa rally mo. Ikaw, ang kumakandidato.
Oo. Mm.
Sa rally mo, ha?
Mm.
Tapos sa isang sako, makita mo 500. Sa kalaban pa ba yun?
Mhm.
Siguro pwede mo mahuli. Halagang 2,000, partner.
Mm, 500.
Lima, oh, di ba? Oh, 500, 1,000. Pwede, partner.
Mm.
Pero isang sakong pera. Nandoon ang mukha mo.
Nakita. Mm.
Kalaban pa yon?
Mhm.
Malabo yun. Diba? Saka sa akin lang, partner. Siguro, yung COMELEC, wag mo nang magsalita anong parang mahirap patunayan.
Mhm.
Kayo yung agency na inaasahan namin for a clean, 'di ba?
Mm. Correct.
For a clean elections. 'Di ba? Huwag niyo sasabihin na hindi niyo kaya kasi madidismaya kami.
Mhm.
Di ba? So, kung sinasabi nyo before na hindi kayang patunayan, eh bakit ngayon? Pag barangay kaya, kasi maliit lang?
Correct. Well, posible. Yan ang dahilan, partner.
So, pag barangay, oy, bawal vote buying.
Mm. Mm.
Pag nationals, ay, okay lang, di namin kayang solve yan.
Mm. Kasi konti lang yung sakop nilang area doon lang sa barangay, partner eh.
Ganun ba yun?
While pag national, partner, ang laki ng ano to eh, ng sinasakop nilang lugar sa pangangampanya.
Even if partner, coming from the COMELEC, na mahirap patunayan yan, mawawalan ako ng hope na kaya nyo magkaroon ng malinis na eleksyon.
Oo. Mm. Mhm. Mhm.
Huwag yun. Diba? Yun sa akin lang, partner. So, sabi ko nga, kung ganito kayo katapang ngayon, di ba? Sabi, warning doon sa vote buying. Tapos, hindi nyo ipoproclaim kapag may pending disqualification cases. Huwag lang sa barangay. Kahit sa national, kapag may pending disqualification cases, ano nyo, di ba?
Mm. Patunayan.
Huwag nyo muna i-proclaim.
Mm.
I-solve nyo. And at the same time, partner, kapag alam mo na may ebidensya, partner, actually, ano to eh, pwede nga judicial notice.
Mm.
Kasi pag may decision ng Supreme Court, partner, at final na, judicial notice na nga lang to dapat eh. Diba? No na to dapat. So, di dapat pinapatagal to.
Pero yung korte, partner, okay, pag may isang nalaman nila na yung isang kandidato, eh prinoklama, eh pagkatapos mayroon ng desisyon, okay, na guilty doon sa kaso na yon. At ang ano dun, partner, ang parusa ay hindi ka po pwedeng humawak ng kahit anong posisyon.
Oh, meron ganun.
Oo, di ba? Sa gobyerno. Wala na bang say doon ng korte? Sila mismo ang korte na gagawa ng paraan. Hindi po pwedeng ganun mangyari.
No, partner.
And, okay.
Halimbawa, actually hindi korte ang
Oo. Sino ang oo?
magfa-file. Ako na kandidato, kalaban mo ko.
It's oo.
Or anybody na concerned na alam nila itong taong to disqualified.
Oo.
They can file.
So hindi to manggagaling sa korte. Okay, na para timbrehan ang oo.
Ay, hindi.
Sa COMELEC ang desisyon.
Hindi.
Oh, hindi, may ano na kami diyan.
Hindi.
May desisyon na eto yung kanyang naging ano diyan, naging parusa.
Hindi nila trabaho yon, partner.
Hindi. Dapat magmumula yan sa isang individual.
May mag-file. Yes.
Okay, na magpa-file ng complaint.
Oo. Disqualification. Oo.
Oo.
Tapos at the same time, partner.
Using that grounds.
Yes. So, i-attach na yung certified true copy ng decision.
Okay. Oo. Oo.
Diba? Ang sa akin, kung may certified, especially kung galing sa Supreme Court, final yon, partner.
Mm. Oo.
At wala nang Ako, sa akin, pag nakita ko yon, di syempre, i-require ko muna.
Mm. Oo.
Mabilisan. Sige, magsagot yung concerned na candidate na di-disqualify.
Oo. Oo.
Tapos, through the initiative of COMELEC, ako mismo, kami mag-check.
Oo. Oo.
Government to government naman, partner eh.
Oo.
Itong decision ba ng Supreme Court?
Oo.
Ano ba to? Authentic ba to?
Mm.
Can we ask copy?
Mhm.
Diba?
Mm.
O di pag may copy na, at hanggang doon lang yung decision at disqualified talaga dahil na may libel case, convicted, o di tapos na laban, di disqualify mo na.
Mm. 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 So, hindi na kailangan din ng COMELEC na may magsasampa pa because that's part ng kanilang trabaho. Na alamin.
Dapat may magsampa, partner. Hindi, dapat may magsampa.
Ah, okay.
Kasi sa dami ng kandidato, di naman nila yung malalaman.
Oo. Malalaman. Eh, pero pag national, di ba?
Pag nagsamba, hindi, kasi partner, mahirap pa rin eh.
Lalo na pag nasa national eh.
So, hindi ko ibibigay sa COMELEC yung trabaho na dapat mo isa-isahin.
Oo. Oo.
Mahirap yon.
Dapat alamin.
Oo. Dapat, kapag may nagsampa, at na-authenticate nila, kasi government, ano naman to, public document naman, partner, decision eh.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Kapag nalaman nila na authenticate, tapos walang appeal, final.
Mm. Mhm.
Doon pa lang, disqualified mo na.
Disqualified ka eh.
Huwag mo nang patagalin.
Mm.
Diba? So, yun lang naman, partner. Kunyari, halimbawa, competent authorities, sinabi, insane to.
Mm. Mm.
Tapos may nakita ka, may record from the hospital or the doctor's records, diba?
Mm. Mm.
Na ganyan talaga. O, edi, i-require mo yung doctor.
Mm.
Mabilisan, papel. Ay, opo, pasyente ko po to, ganyan, ganyan, ganyan.
So hindi na nila kailangan pang gumawa ng mga ano pa hearing dyan, partner.
Oh.
Oo.
Actually, pwede nilang i-require yung a-answer.
Oo. Oo.
Yung concerned na candidate.
Oo. Yeah.
O sige.
Bilang due process din doon sa kandidato na yon.
Oo. Yes. But at the same time, partner, dapat nag-i-investigate ka na rin.
Mhm.
Kaysa pinapatagal mo. Dapat may tao na kayo sa COMELEC na silang tumitingin kung authentic ba itong papel.
Mm. Mm.
Kasi pwedeng hindi authentic, baka na peke or what.
Mm.
Kayo na mag-check.
Mhm.
Government to government, partner, hindi naman yan hihindian.
Mm.
Kasi may concern case eh. Hindi naman yan hihindian ng government na, ay, hindi namin pwede ibigay yung dokumento.
Mm. Mm.
Hindi pwede yun.
Mm. Oo. Kasi sabi mo nga doon sa batas na binasa mo about disqualification, isa sa mga ano doon, basehan, yung usapin ng moral turpitude.
Diba? Mm-mm. Yes!
Oo. Nandun yun.
At decided case yun.
Oo. Sa COMELEC Code yun.
Oh, yes, partner. Nasa COMELEC yun. And at the same time, may decision ng Supreme Court.
Mm. Sa COMELEC Omnibus Election Code.
Oo, one of the disqualifications yan.
Oo.
So, very clear yan. Hindi nila matatanggi.
Oo.
Kaya nga, para i-allow nyo ang isang candidate, partner, na tumakbo, na alam mo na ang decision ay 2019 at tatakbong senador ng 2022.
Mm. Mm.
Final. Yung decision ng conviction. Pinayagan mo, pinuluklay mo pa.
Mm.
Di ba pagkakamali ng COMELEC yan?
Mhm.
Yun lang yung sa akin, di ba?
Now, in barangay, what if, okay, may ganito ding usapin ng moral turpitude. Can the candidate question itong ano, oh?
Yes. Yes.
Sasabihin nila, eh, ito nga national, eh, prinoklama ninyo ngayon.
Oh, kaya nga, mabebueltahan sila, di ba?
Oo.
Tapos sasabihin nila dito, suspend proclamation. Eh, ba't si ano, pinuloklama mo?
Oo.
Oh.
Pwede ba silang mag-file dyan ng ano, partner sa korte? Yung ganong klaseng issue na gagawin nilang halimbawa yung isang kandidato na prinoclaim tapos sila dinisqualify because of sa usapin ng moral turpitude.
Pwede nilang i-question, partner. Hanggang sa umabot ng Supreme Court.
Okay. Oho.
Pwede. Kasi lahat naman, syempre, lahat na usapin dyan, partner. Ang pinaka-final say dyan, Supreme Court.
Mhm. Mhm.
Diba?
Oho.
Kaya nga, diba, para bang ano to, pantay-pantay ba ang tingin? Dapat kasi pantay-pantay, national, barangay.
Oo. Oo.
Dapat pantay-pantay.
Oo.
Diba?
Correct. All right. So, sige. Thank you.
Okay, so, hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo.
Partner.
Salamat po. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At samahan natin uli bukas mga kasama ng ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagbibigay ng serbisyong legal at mga kasama pagtalakay ng mga usapin na may pakialamang taong bayan. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas!
Usapang Batas.
Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at Radyoman Rod Marcelino para sa Usapang Batas. Usapang Batas.